Hi guys, welcome back sa channel. Alam kong kadalasan, masaya at magaan ang content natin, pero this time, hindi na pwedeng manahimik na lang, may issue na naman na lumulutang, at sa sentro nito, si Medith, oo, siya na naman, at grabe na talaga ang pangbabash na natatanggap niya ngayon. Sa isang simpleng selfie na kakilala ni Medith, biglang nagkaroon ng mga haka-haka, kumalat sa social media na may mga lalaki raw si Medith, kesyo itong kasama niya sa picture, kasiping daw, parang lahat na lang ng simpleng kilos niya, pinapalitan ng kahulugan ng mga taong malalaswa ang utak at walang ibang alam kundi manghusga. Talagang grabe na ang kultura ng paninira ngayon, sa sobrang talangka ng utak ng ilan, pati inosenteng larawan ay ginagawa ng kwento, ang selfie, nagiging mali siya, ang ngiti, ginagawang senyales ng kung ano-anong kasinungalingan. Pero ito ang realidad, sa panahon ngayon, hindi na basta-basta tayo pwedeng maniwala sa mga larawan online. Bakit? Dahil andyan na ang A I, andyan ang Photoshop, isang click lang, kaya nang baguhin ang hitsura ng larawan para magmukhang totoo kahit peke. Hindi na bago sa atin ito, lahat tayo, alam na natin kung gaano kadaling gumawa ng edited photos o deepfakes, kaya kung may kumakalat mang mga larawan ni Medith na parang kainahinala, huwag agad maniwala, posibleng gimmick lang yan, gawa-gawa, peke, at ginagamit lang ang pangalan niya para mag-viral. Ang masakit pa, ginagamit ang mga ganitong peking issue para makahakot ng views, likes, followers, yung buhay ng isang tao, ginagawa nilang content, yung reputasyon niya, sinasakripisyo para lang may mapag-usapan ang social media platform.
Pero eto ang tandaan ninyo, ang mga totoong nakakakilala kay Medith, hindi basta-basta naniniwala sa mga paninira. Kasi alam nila kung anong klaseng tao siya. Marespeto, may prinsipyo, hindi madaling matinag sa ganyang klase ng pambabastos. Alam nila na lahat ng ito ay pansamantalang ingay lang. Mga gimmick na mawawala rin kapag nahanap na ng mga tao ang susunod na pagkakaguluhan. Kaya kung isa ka sa mga nanunood ngayon na nagseshare ng mga pekeng larawan, o nagko-comment ng bastos kay Medith, mag-isip-isip ka naman. Tao siya, hindi siya meme, hindi siya punchline, may damdamin siya, may pamilya, may pangalan siyang pinaghirapan niyang buuin.
At kung tayo ay tunay na may malasakit sa kapwa, sana mas maging maingat tayo sa mga binibitawan nating salita online. Minsan, isang komento lang, isang share lang, pwede nang sumira ng buhay. Hindi ito simpleng issue, isa itong paalala sa ating lahat na sa kabila ng kaginhawaan ng teknolohiya, mas lalong kailangan ng responsableng pag-uugali.
Kaya sa mga patuloy na naniniwala kay Medith, saludo ako sa inyo. Hindi natin kailangang bumaba sa level ng mga naninira, dahil sa huli, ang katotohanan pa rin ang mananaig. Stay kind, stay smart, at higit sa lahat, maging mabuti tayong tao, online man o sa totoong buhay. Kung gusto mo pang i-share ang panig ni Medith, or gusto mong tumulong sa mga kagaya niyang nabibiktima ng maling akala, this is the time. Hashtag IStandWithMedith, hashtag tigil na ang paninira.